Ngayon ay ating schedule lang pagbibigay ng B-complex. Siyempre, kape muna tayo. So, ito ang ating gamit ngayon. Yan. five X X S ng L D I. So, L D I. Gamitin natin ito mga kalahi. So, bagong-bago pa. Pa natin ito na o-open ngayon pa lang. Yan mga kalahi. Oh. Pogi. So, maganda na yung hipo niya, lumalaki na siya. So, ito lang. Sa pecho, medyo kulang pa ng konting laman, pero magbibigay tayo ng more grains para magkaroon siya ng laman. Yan. <clears throat> Yan, point five mga kalahi ito mo. Napakaganda ng kulay ng kanyang pantorok. Talagang dark na dark siya. Napakagandang quality. Intramuscular. So, sa pecho siya tinuturok. So, yan. Lapit lang natin. Yan, yan. Okay na. Tapos natin sa konti. Yan. Okay na yan. Naman tayo sa isa natin, yung ating pure na white kelso na binigay sa atin ni sir. So, tara. Tayo sa ating pure na white kelso. So, ito ay five months na. I think, oh, five months na siya ngayon. <clears throat> Ano naman, bigay tayo ng B-complex sa kanya. Ito. Ito mga kalahi. Napakalaki nito mga kalahi, makikita nyo. Sobrang laki. Grabe. So, alagang L D I ito mga lahi. Laki niya, no? Buong buo siya. five months. So, what if ito ay mag-edad pa ng konti? Pag mag-feed pa siya, sobrang laki nito. Ano lang siya, medyo galit sa tao. Lalo pag gwapo. Talagang nambabanat. Kasi pure, medyo mataas yung kanyang pedigree, yung dugo. Kaya medyo man-biter siya. Yung mga nagmam-